Ito ang kinagulat ng lahat dahil confirm na pala. So ano nga ba ito? So bago natin ipagpatuloy ang ating pag-support today's video, kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe po, like, and pakit na rin po natin guys ang notification bell upang ma-update po tayo tuwing ako po nag-upload sa mga viral and trending video. So alam niyo ba guys na itong latest na chismis ay talaga naman pong marami pong nagulat at even din sa mga magulang po nila na kung saan ay talagang naging ending na talaga ang samahan din ng dating love team na si Medith at uh, itong si Dan, dahil confirm na po na itong si uh, Joy at Dan ay sila na pala talaga. I think this is a real or totoo to, not scripted, kasi syempre no. Pero syempre may mga bagay-bagay din na akala natin totoo. Pero ano sa palagay niyo ba, totoo ba yung uh, latest update? Kung totoo ay talagang ending na talaga, natuluyan na talaga silang nagmamahalan. Wow! Alam niyo ba guys, maraming natutuwa na taga-supporters ang dalawang ito dahil syempre unang-una ay nakita nila yung pagiging isang napakadisente nilang mag-love, magka-love team. No, itong si itong si Joy at itong si Kalingap Dan. Marami talaga na naantig at natuwa sa kanila dahil sobrang dami po ang uh, uh, napakapagsabi na napaka-matured ang dalawang mag-love team na ito, 'di ba? So sana nga tuloy-tuloy pa yung pagiging isang love team nila kasi unang-una ay marami talagang uh, nag-aabang din sa kanila sa mga uh, kanilang kilig moment na talaga naman pong tinangkilik din po ng nakakarami na kahit minsan talaga ay maraming basher din, no? So, ano sa palagay ninyo, totoo kaya ito? Comment down, palike po ang ating video. Thank you so much, more power, and God bless.